Hi, good morning mga ka-idol. Magandang araw po sa inyo lahat. Lalo-lalo na sa aking tagsa-tagsa ka nagapanood sa aking videos. E, tingnan nyo po mga ka-idol, mag-spray ako ngayon ng Agrimix sa sitaw namin nga intercropping po dito. Yan, intercropping sitaw namin mga ka-idol. Ayan. Ah, tingnan nyo po mga ka-idol ang aming application sa aming plant. Application sitaw Agrimix po. Ganito. Ito pong natawag namin, natawag na Agrimix. Pinaka mostly important sa pagtanom ng sitaw po. Number one po yon. Kahit malaki na or nagbunga na, kailangan nyo talaga maggamit ng Agrimix kasi, kasi ito yung ginagamit sa pag-apply ng pag-spray sa sitaw, kasi ang number one nito nga proteksyon na ng sakit yung blight. Blight po, number one po nakasira ng ating pananim. So kung bata pa yung sitaw nyo or maliit pa, mga liit pa po, lagyan po ganito. One scoop lang po sa isang knapsack sprayer, sixteen liter po. Ito po, tingnan nyo po mga ka-idol ha. Ayun. Isang scoop, one knapsack sprayer po, or ganyan lang mga application niya po sa ating ating sitaw application sa Agrimix po. Pag ito ay may edad na, ay lagyan yung isang scoop may tunga or isang scoop at kalahati po mga ka-idol. Si lagyan natin ng tubig ha, ang ating knapsack sprayer po mga ka-idol. So lagi kayo po nagasubaybay sa aming videos, kasi ito yung videos namin nakatulong sa inyo kapag kayo ay gustong gustong mananim ng mga halaman or mga gulay po mga ka-idol. Ito po, tingnan nyo po ang aming sprayer, automatic sprayer po. Mga switch po yan, kasi maganda yan sa mga big farming talaga, kasi hindi ka mapagod pag bumba-bumba. Hindi tulad noong sprayer na bumba-bumba pa kayo. Si ito, easy to use na lang po.
So ito na po mga ka-idol, mag-spray na po tayo. Tingnan nyo po ha. Mm-hmm. Ito yung sitaw namin na bagong tanim. Yan. Yun mga ka-idol. Nag-apply na po tayo ng Agrimix sa ating bagong tanim na sitaw. Dalawang linggo na po ito. Magdadalawang linggo pa na po ito. Yun, tingnan nyo po mga ka-idol. Si yung luma namin na sitaw nagbunga pa, pero nag-intercrop na kami para tuloy-tuloy ang ating harvest. Hindi talaga mabibitin yung ating market mga ka-idol. Yun ang luma namin, oh. Napitas na namin dati na nakaraang araw, nung Martes po kahapon. So ngayon, alagaan na namin yung sitaw namin bago para para pag nakatay na yung luma, mayroon talagang uh, pasunod na cropping or hindi tayo maubusan ng supply po mga ka-idol. So hello mga ka-idol, uh,